What's up, guys? Good morning, good morning mga kasulid dyan, no? At magandang umaga po, no? Ngayong umaga, guys, no? Panibagong video na naman natin to, no? Regarding po sa mga kumakalat po ngayon na issue, no? Sa pagkamatay po ng BBM Vlogger na si Amigo ng Bayan, no? May mga tao kasi at may mga nagsasabi na pinatay si Amigo ng Bayan ng mga DDS supporter, no? Or ng mga DDS vlogger din, pinapapatay daw. Ito lang masasabi ko sa inyo sa mga nagsasabi na ganyan. Kung wala naman kayong katibayan at kung wala naman kayong ebidensya, huwag nyo naman po laging sinasabi kung may mapahamak po na mga BBM vloggers dyan o mga sumusuporta dito kay BBM at sa mga tambalulong at sa mga buhaya dyan sa Kongreso, huwag nyo po laging isisisi sa mga Duterte o sa mga solid supporters ni Duterte at sa mga vlogger na sumusuporta kay Duterte. Kasi po lahat na lang po ay ginagawa nyo ng issue kung ano yung mangyayari. Diba? Kung ano yung mga nangyayari sa mga tao, eh lagi nyo pong sinisisi kaagad at sinisiraan nyo na kaagad. Si VP Inday. Ang masasabi ko lang sa inyo, kung wala naman kayong mga ebidensya, hindi lang dahil Duterte vlogger ako or si Duterte ang binablog ko. Ang sa akin, maging patas naman kayo. Huwag nyo laging isisisi sa mga Duterte kung may mangyayaring hindi maganda or di natin alam, mamaya may ibang kasalanan si Amigo ng Bayan. Mamaya may mga tao siyang nasagasaan na hindi naman related sa politika o may mga personal siyang problema. Tapos ngayon, eh, may masisi lang kayo, masisi lang ang mga Duterte, masisi lang ang mga BBM vlogger na mga sumusuporta sa Duterte, ididiin nyo na kagad. Pagbibintangan nyo na kagad, mali po yun. Hindi po dapat ganun ang mindset nyo. No, kasi kahit magkaiba tayo ng pinapaniwalaan, magkaiba tayo ng sinusuportahan, para sa nakikita ko po, hindi po kayang gawin ng mga Duterte supporters or ng mga Duterte ang kitingin ang buhay ng kapwa-tao na wala namang ginawa sa kanila ng maaring sinaktan sila ng physical. Diba? Ang problema kasi sa inyo, pag may konting ano, bintang kaagad kayo, may masisisi lang kayo, mapipilitan nyo lang siraan ang mga Duterte at May masabi lang kayo, parang mema lang, di ba? Yan ang problema sa inyo. Humanap kayo ng matibay na ebidensya na magdidiin sa mga sinasabi nyo laban sa mga Duterte vloggers, sa mga Duterte. Hindi yung puro kayo haka-haka. Di ba? Pangit po yun. Kami, sa nakikita ko ang mga Duterte vloggers, may mga respeto pa rin sa kapwa. May mga respeto pa rin sa bawat opinion. Hindi yung magbibintang kaagad kayo porkit namatay yung tao, isisisi nyo na kaagad kasi nga alam nyo, BBM vlogger siya. Alam nyo, binablog niya si BBM. Eh baka may maya may mga personal na may galit sa kanya, na may mga taong personal na awayan nila, hindi lang dahil sa pagbablog. Kaya masasabi ko sa inyo, napakatulunggis nyo yung mga nagsasabi dyan na idinidiin kaagad yung mga Duterte, mga DDS vlogger, mga Duterte vlogger sa pag may namatay dyan ng mga BBM vlogger. Mag-imbestiga muna kayo bago kayo magbintang. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Maging patas po. Huwag pong puro haka-haka na wala naman pong ebidensya. Diba?